Guys, uh, gagawa tayo ng ano, ng, kasi may kinulam na sinabuyan yung mata. So ito, tandaan nyo ito, itong gamot sa ilalagay lang ito, palamigin. Tapos ito yung pang ano sa mata na kinulam. Nilagyan, nilagyan ng ano, isang linggo na. So itong gamot ituturo ko, mula rin ito sa kay Ama. Kung hindi pitong dahon ng nara, trisi, pero mas mainam trisi mo na lang. Tapos dahon ng ng guyabano ay atis. Yan. three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen. Tapos dahon din ng bayabas. O, bali trisi ito lahat ngayon. Tatlong ano lang yung pinako, pinako, ano ko. Patapos nitong na malagamgam na ito, uh, anuhin natin ito, maligamgam siya. Ipalamigin. Pagkatapos palamigin, lagyan ng konting patak na na asin. Tapos patak ng konting asin, pag lumamig na, saka na ihilamos sa ano, sa yung apektado sa kung saan yung kinulam, yung mata. Ito yung kontra. Tapos yun, mamaya pag lumamig, saka ko pa ipainom sa kanya to at saka ihilamos, konsagrahan din, basbasa natin. So ito yung tips na ito para sa lahat, lalo sa mga nang na sanhi ng mga gawa ng mga satanas. Gawin ito. Nandito ako sa bahay na tinituluyan ko. Inampun muna nila ako dito kasi hindi ito ngayon sa misyon. Kaya patuloy. Yan na. Yan, yan ang tips ko ha. Sa mga <clears throat> hindi pa alam ang uri na ito. Dapat pitong klaseng dahon na to. Kaso lang ito lang nadampot ko ito, pero pwede na to. Pagkatapos palamig, konsagrahan, ipahilamos, painom doon sa may part na saan sinaboy, sinabuyan ng mata. So, kinasama nito kasi dalawa pa silang mag-ama ang ginawa ng ano, nainggitan. Dahil sa sipag lang, nainggitan. Ay, ganun gawa ng mga animal ng mga satanas kasi.
Uh, kampo ni Satanas yun yung gusto nila eh. Pag panakit masaya. So guys, maraming salamat. Huwag, huwag kalimutan, follow, like, and share doon sa mga <clears throat> mga kapwa ko din healer, mga kumbatidor. So hintayin na lang natin yan mamaya. Tapos doon pa shout out ako doon sa misis ko. Mang, keep the good work. Uh, palaging magdasal palagi dyan araw-araw.